Mag three weeks ako na ginagawa ko dito magawa.
Iniimbestigahan pa ng ah, mga kapulisan itong ah, nangyaring ah, incident ah, dito sa may ah, loob ng ah, Ceres ah, Terminal kung saan isang driver ang ah, nakitang wala ng buhay dyan sa loob ng bus na yan. Nasa loob din ngayon ang ah, mga taga-SOCO na nag-iimbestiga. <coughs> Magandang ah, umaga mga kapobre, nandito tayo sa Ceres Terminal sa mga oras na ito at ah, meron pong ah, natagpuang ah, patay sa loob mismo ng ah, Ceres ah, bus at ah, sa kasalukuyan ay ah, patuloy ang investigasyon ng ating mga taga-SOCO sa ah, incident na ito.
Wala pang uh, statement ang ating uh, mga kapulisan uh, kung uh, paano nangyari or ano ang nangyari. At uh, yun pa lang information na nakuha natin na may nakakita raw na patay na yung uh, driver ng uh, Ceres bus at agad nag-report dito sa kanilang uh, mga kasamahan itong uh, sinasabing conductor. Uh, tumawag na ng uh, mga taga-Kalibo Police Station at uh, agad naman responde dito sa lugar ang mga taga-Kalibo uh, P N P. At uh, nung huli ay tumawag sila ng SOCO para mag-imbestiga dito. Makikita natin yung uh, sasakyan ng uh, SOCO na nandirito na. Pinoproseso pa nila yung uh, loob ng lugar kung saan natagpuan itong uh, bangkay ng uh, isang uh, lalaki. Sinasabing uh, driver umano ng uh, Ceres.
Sa mga konduktor, driver, o samtang kaparking ang inyong bus diri kamo sa terminal. Sa naing pasahero.
Hmm.
Diri kamo kadto sa terminal, konduktor, driver.
Oo.